Jodi Sta. Maria, nahihirapang magsabi ng no sa pamilya at trabaho. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Jodi Sta. Maria na nahihirapan siya mag-no kung pamilya at trabaho na ang pinag-uusapan. Sa kanyang ex-account, nag-survey pa ang aktres ng "What is the hardest boundary to set?" Nilagyan ito ni Jodi ng apat na choices kung saan kabilang dito ang saying no to family, taking time for yourself, ignoring work after hours, at digital detox. Sa apat na nabanggit, nakakuha ng pinakamaraming boto ang saying no to family at pangalawa ang digital detox. Pumatlo ang taking time for yourself at pang-apat ang ignoring work after hours. Nagpasalamat naman agad si Jodi sa mga sumagot sa kanyang survey kung saan sinabi nito na maging siya ay nahihirapan at hanggang ngayon nahihirapan siya mag-no hindi lamang sa kanyang pamilya kundi sa kanyang trabaho. Nakaka-guilty daw kasi at kapag tinanggihan niya, feeling niya ay dinadown niya ang taong tinanggihan, ngunit ang boundary setting umano ay isang skill at makakasanayan niya rin balang araw. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.